Gusto niyang kulikutin, pakialaman.
Yung amahan ra ba ipalubong sa akong ama?
Yung kinabuhi yung kinsa may mapatay nimo, pangit nimo.
Bakit ba galit na galit ang pamilya Duterte kay President Bongbong Marcos? Bakit milyon-milyon ang kanilang ibinabayad sa mga bayarang vloggers na gaya ni Trixie Angeles, Byron Cristobal alias Banat B, Claire Contreras alias Maharlika, at Krizette Chu upang siraan ang administrasyong Marcos? Simple lang ang sagot dyan. Rewind tayo saglit at alamin kung kailan nagsimula ang atake ng mga Duterte kay BBM. At ayun na nga, nagsimula ito noong putulin ang walang pakundangang paglustay ng Intelligence Fund ni Vice President Sara Duterte. Binawi ng Kongreso ang 650 milyong Intelligence Fund na hiningi ni Inday Sara para sa Office of the Vice President at sa Department of Education. Ito ay matapos mapag-alaman na nag-disappear ang 125 million na Intelligence Fund ni Inday Sara sa loob ng 11 days. Pagkatapos nito ay nagsimula ng mag-amok ang kanyang ama na si dating Pangulong Duterte at kanyang mga kapatid na si Pulong at si Baste. Lalo pang nagwala ang mga Duterte noong imbestigahan ng mababang kapulungan ng mga fake news ng Sonshine Media Network International na pag-aari ng kanilang best friend na si Apollo Quiboloy. Sinuspinde ang prangkisa ng SMNI at ngayon ay iniimbestigahan naman ng Senado si Quiboloy dahil sa kanyang pangmomolestya ng mga babaeng miyembro ng kanyang kulto na Kingdom of Jesus Christ. Umabot lalo sa sukdulan ang galit ng mga Duterte kay BBM noong bawasan ng Kongreso ang pondo ni Paolo Duterte na nagpasasa sa pondo ng bayan noong nakaupo pa ang kanyang tatay Digong. 51 billion lang naman ang pondong inilaan para sa distrito ni Paolo Duterte noong pangulo pa ang kanyang ama. Kaya naman noong bawasan na ito ay galit na galit at gusto pang pagbitiwin sa pwesto ang Pangulo. Sa madaling sabi, galit ang mga Duterte sa administrasyong Marcos dahil sa pera at kapangyarihan. Ang kakapal mooks!